Buenos dias, señoritas y señoritos. By now, you must have uh, seen all those videos, all, all those uh, media publications, all those uh, uh, posts in uh, social media about the series of raids initiated by the Marcos government. At uh, karamihan po dyan sa mga raids na yan, sa mga, sa mga warehouse ng mga rice dealers, warehouse ng mga price manipulators at hoarders daw worth millions and millions of pesos. Karamihan po sa mga sa mga raids na yan, andyan kasama si House Speaker <laughs> Martin Romualdez. Ano ba to? Speaker ba to or uh, or head ng NEDA or head ng uh, Bureau of Customs? Well, that is an indication na yung mama ay balak talaga tumakbo sa pagka-presidente sa twenty twenty-eight. <laughs> Kasi ngayon na ako, naging kliyente ko na ng ibang, ng iilan speaker dyan sa House of Representatives nung active pa si V A T as president and C E O of my own firm called Dean and Kings Communications and Legal Public Relations. <laughs> Yan. Uh, marami na akong humawak na at napanalo ng mga, mga <laughs> speaker, pero ni isa hindi lang man sumama sa mga sa mga sa mga raids. <laughs> Ibang style, no? Sumasama sa mga raids. At andyan yung picture niya, <laughs> kita-kita yung picture niya. Speaker sumasama sa mga raid. Ito lang masakit. Eh bakit wala ni isa dyan sa mga niraidan nila ang nakasuhan? <laughs> Yun, yun ang problema, Mister Speaker. Bilib to sana kami sa iyo. Nag, nagtsatsaga ka sa araw, sa ulan, sumama lang dyan sa mga rally na yan. Siyempre, alam naman namin na laking yaman ka, nainitan ka dyan sa mga, sa mga warehouses na yan. <laughs> Pero, sinong nakasuhan, Mister Speaker? Kaya itong si, itong si uh, Senator uh, uh, Francis Escudero at uh, binulong daw, sabi, binulong daw sa kanya ni Heart. <laughs> Uh, sabi niya, ano ba to? Two weeks na na konpiska tayo or na, na raid natin yung five hundred five million na imbakan ng, uh, ng palay dyan sa Bulacan na initiated by the Bureau of Customs. Pero bakit <laughs> hindi pa naku, nakasuhan yung mga salarin? Sabi niya, dapat kinasuhan na yan kaagad at in-identify kung sino ba talagang may-ari niyan. Ito rin nakikita ko. Puro raid dito, puro raid doon. Pero hindi in-identify yung may-ari. Normally yan, when I was a, a reporter, pag raid, in-identify kaagad yung may-ari and then sina-charge kaagad. At nagpapa, nagpapa-press con pa na chinarge itong si Kwan. Ito two weeks na, wala pa eh. Kaya sabi ni, sabi ni Escudero, uh, the number of raids that have been done in the recent weeks, why only now? No charges have been filed against the people involved. Tama rin naman. Puro raid ng puro raid kayo. Pero kung hindi nyo naman kinakasuhan ng mga ito, wala lang. Magpapaareglo lang mga ito, di ba? So, <laughs> sabi niya, criticize rin niya yung uh, uh, Bureau of Customs na hindi binanggit yung mga traders and operators whose houses were, were raided by the government authorities. Uh, at uh, naku, nak, dahil naku, nakita doon ng smuggled rice. Sabi niya, kailangan kasuhan na ito sa sa uh, uh, sa uh, batas for violation of the of the law on uh, econo- covering economic saboteurs at para ma-serve ng warning sa mga smugglers and hoarders. Sabi niya, and I quote, "We should not end with raids alone. The people are waiting and watching for the next initiative of the government. Charges will be filed immediately against those who should be charged. We should bring them to the court of justice to prove that this administration is resolute in its campaign against the rice cartel." Tama rin naman. At sinabi nga niya na meron na tayong uh, uh, Republic Act ten eight forty-five na or the Anti-Agricultural Smuggling Act of, of uh, twenty sixteen, kung saan sinasabi na large-scale smuggling or economic sabotage yung involving one at least one million worth of sugar, corn, pork, garlic, onion, fish, et cetera. Uh, Uh, or uh, as high uh, or a minimum of ten million worth of rice as valued by the Bureau of Customs. Eh, ito, ito five hundred million pero wala pang nakasuhan under the Anti-Agricultural Smuggling Act of twenty sixteen. Sabi ni ni uh, Senator uh, uh, Escudero, how come up to now there have been no cases filed? Why haven't I heard anyone sued for economic sabotage or, or something? Who owns these warehouses? Who are the people involved? Yan. So ang dami pong raid pero walang nakakasuhan. Naalala ko tuloy yung bata pa akong, bagito pa akong reporter dyan sa Zamboanga City, where I serve as a reporter of the The Morning Times, and then kinuha ako ng Philippine Daily Inquirer as a correspondent, and then eventually naging national reporter ako at uh, I uh, na-transfer na ako dito sa Manila. So, ang ginagawa ng mga Bureau of Customs officials doon, B I R officials, or kahit yung mga police, regional directors, uh, Western Mindanao Regional Director, ang ginagawa nila, kung may bagong police, raid ng raid, raid sa raid sa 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 beer houses, raid sa drug dens, raid sa mga sa mga gambling dens, ganon, uh, gambling houses, ganon. Uh, pero walang kinakasuhan. Yung raid na yun, parang warning lang yun. Para okay, na-raid ang tindahan mo, ang, ang beer house mo. Gusto mo buksan yan, puntahan mo si regional director. So punta ka kay regional director, kausapin mo, sir, uh, pasensya na po, hindi na po namin uulitin yun. Pero sir, uh, sa susunod, kasama na kayo, sir, ha? Basta wag nyo lang kami i-raid. Yan. <laughs> O kaya sa, sa Bureau, Bureau of uh, Immigration, ah, Bureau of uh, Internal Revenue, na i-raid yung dra- yung yung kwan daw, yung um, uh, tax evader. And then hindi naman kakasuhan. Kasi kung kakasuhan, wala, no more chance para mag-areglo. O pumunta yung negosyante, ah, ah, pasensya na po, ah, ah, director, uh, B I R director, ah, ah, magbabayad na po ako magka, ah, yung taxes ko. O ten, ten million ang, ka- ang taxes mo. O, eh, ah, ano ba pwede natin gawin dyan? Eh, sabi ng director, ah, sige, sige, ah, bayad ka na lang ng two million at sa akin yung three million. O makatipid ka pa ng five million. So, okay na yan. Every year, ganyan <laughs> gagawin natin. Ganyan lang, nagpapakilala lang. Kasi umalis na yung previous director at uh, siyempre, akala ng negosyante, lusot na siya. O wala na si director. O yung iba naman director na greedy, kahit na-reassign na sa ibang riyon, Gusto meron pa rin parte siya. So sasabihin ng negosyante, hindi po eh, yung bago ngayon, gusto sa kanya na daw ibigay. So, ang tanong, ganyan, ganito rin kaya nangyari sa mga raids na yan? Kaya hindi, hindi kinakasuhan. Kasi kung kasuhan mo, you are closing the door for any negotiation. Wala na. Sabi ng negosyante, uh, P S mo o P I mo, kinasuhan mo ako, so wala na. Uh, labanan natin ito sa korte at uh, uh, bayaran ko na lang yung kwan ko according to the law. Pero kung uh, na-raid at na-press release lang at na-pogi points lang yung mga kasama sa raid na yan, and then hindi kinasuhan, so ibig sabihin, alam nyo na, alam na this. So please share this vlog ta, to friends and relatives para baka umabot pa ito sa mga sa mga corrupt na mga customs officials, B I R officials at police officials para masabi naman natin na alam namin <laughs> kung anong ginagawa nyo. We know what you are doing, bistado na kayo. So please also share this sa mga negosyante para uh, so they will be warned. So yan po, uh, kaya ito naalala ko, no, na tingnan natin <laughs> no nung uh, nung na, na pumiyok si uh, si Senator Escudero ukol, ukol sa bagay nito. Tama nga. Ang, ang dami, ang dami ko nang nakitang uh, balita sa mga raids raids na yan, pero ni hindi natin, kasi kung i-identify nila yung involved, syempre point of no return na yun, galit na galit na yun sa kanila. So hindi nila ina-identify ang warehouse lang. Parang ang warehouse may kasalanan. <laughs> Where in fact, ang warehouse tinayo lang ng negosyante. So negosyante ang dapat kasuhan, hindi lang raid ng raid. So tingnan natin, we will follow this, we will uh, monitor this issue kung meron ba talagang talagang ma, makasuhan dito sa mga raid at ma-identify kung sino ba talaga ang ang uh, ang ang salarin, sino ba talaga mga trade big time traders, big time syndicates involved dito. Otherwise, kung hindi nila magawa yan, so alam nyo na ano nangyari. <laughs> Same old style. <laughs> Alam na natin yan. Bistado na kayo kay V A T. Hindi kayo makalusot kay V A T. Uh, kuha na tayo. We've been there. <laughs> Been there, done that tayo. So dito nyo makikita na uh, si V A T experience-based ang mga analysis. Kaya subscribe na kayo to the Vlogcaster Armand Dean YouTube channel and tell your friends to do the same. So thank you very much for watching and see you in my next vlog.